Hala ka, pamangon na mo. Puno na naman. Puno na naman. Ay, agoy, kay grabe kadaghan. Agoy, ang muffin, ang hala, ang hanap ko. Ay, kagwapa. Magkuha ko mga box. Uy, kadaghan ba ano nga tulimbang diri. Hala, now mga bay. Oh my goodness. Hala, hala, nataranta ko. Ano ba yan? Uy, mga sanina. Ayan, paano ba to? Ayan, marata. Para di ko mataranta. Hala ko. Hala ka kadaghan. Kuy. Ayan. Parang iano ko. Ayan oh. Ayan oh. Diyan tayo. Hala ka mga gwapa. Uy, kadagko. Ang titigas pa. Ang hanap ko para maggawa ako ng kanang sopa. Dako kay ngapon. Ay. Kung madagko.
Wow! Mag-ano ako, magbigay ako ng meat. Magbigay ako ng meat para sa kuan, duck. Ayan. Isang box. Isang box. Isang box na saging. Fertilizer. Oh my God. Kamatis. Ayan. Pakainin ko muna yung kuan. Yung, ayan, ay, hindi naman pala kayo kumain. Bahala kayo. Basa. Sa kanila na lang yan, iwanan ko. Hala, ang dami pa. Ang dami pa dito. Agoy. Ayan, kay una na ko eh. Cucumber. Hala.
Ay, tingnan nyo. Oh my gosh, kain ko. Ang dami. Agay, kay una na ko, oy. Ano ba yan? Ihing-ihi ako masyado. Tingnan nyo, ang dami. Oh. Oh. Dami. Puno, oh. Oh, hindi ko kaya. Grabe. Sobrang dami. Sa kanila na lang, oh. Maraming meat, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, meron pa, oh. Ang daming sausage. Ayan, oh. Ang dami. Magtira ako para sa mga taong hindi makakaakyat ba. Ayan, mga saging. Dito ko ilagay. Oh, sa mga taong hindi makakaakyat. Kasi may matanda dito na namamasura ba siya, mga bay. Pero ang bait niya, binigyan niya ako dati. So gusto ko na meron siyang makuha ba. Ayan, oh. Wow. Okay. Ah, mga bay, mag-live muna ako, mga bay. Sobrang dami ba? Tama na siguro ito, ma. Ano sa tingin nyo? Kaya ko ba? Kaya ba natin paramihin pa? Manguha pa sana ako ba para sa aking kuan, mga friends. Ayan, oh. Diyan muna kayo, ha. Ayan. Ayan, oh, tingnan nyo. Ito, isang box talaga. Alam nyo, mga bay, hindi lang ako nagpapakitang kuan lang, pakitang tao, yung mga videos lang ba, pang content, hindi. Yung sa akin, mga bay, pang ano talaga to, ganyan, pangkain talaga. Hindi ko kuhain kung meron na ako. O, ayan, oh, bagay to sa kanila, may matanda. Puro ano, hala ito, oh. Masarap ito. Puro na ako kuan, oh. Ayan, kunin ko yan. Puro na ako, mga puro masarap, eh. Alam nyo, kagabi, mga bay, dito ako. Ayan, oh, ang dami naman. Ala, i-pickles ko kaya to. Kunin ko yan, eh. Tatlong piraso ba siguro? Ayan, gusto, ay, kalimutan ko. Gusto ng aking kuan yan. Manok. Hala ka. Limot na limot ako daw. Oh, ayan. Limot lang limot ako. Oh, nay mga avocado, grapes. Ang dami. Saan ka pa maghanap ng ganito eh? Walang ganito sa Pilipinas. Ayan, oh. Tingnan mo, isang karton ito. Ay, grabe. Ayoy, sus Maria.
Ay, sus Maria, ang dami. Ay, nako. Uy, sakit na ba ani akong legs eh. Bombay ang hinahanap ko. Walang Bombay kahit isa. Sana magtapon sila ng Bombay. Hala, ang sarap nito oh. Ayan, oh, tingnan nyo. Kuhain ko yan. Hakutin natin. Ah, baka mahuli ko maghuli. Oh, dito tayo. Hakutin natin. Iyay. Yan. Hakutin ko muna. Sus, nasarapod siya eh. Saglit lang. Ay, mga bay. Happy na yung manok ko nito. Ang dami ko nang nakuha. Wa na. Ang dami nang nakuha. Ayan, pintuan. Lusob. Bantayan nyo kung kuan. Magbukas yan, pero parang magbubukas yan ah. Bantayan nyo, marami pa. Kumain na yung mga duck, kaya anuhin ko na siya. Kumain ang duck. Puno yan, oh. Ayan. Ay, kayo mga ignorante kayo.
Marami pa. Marami akong ganito ba? Kaya hindi ko siya kinukuha. Marami ako. Ayan. Nagtira ako, mga bay, syempre. Hindi man pwede na ubusin natin. Uy. Ayan. Ayan ang mga broccoli. Ayan, ang dami. Oh, hala, okay pa to ah. Ayan oh. Hala, mga bay, mag-live na ako. Wala na space ang cellphone. Ayan, thank you so much, mga bay, sa paglusob, pagsama sa paglusob sa akin. Pangalkal dito. Salamat. Mag-live tayo.